Oy, oy, tanggalin mo ang face mask mo, nagpipicture na pulis, halika rito, papakilala ka.
Kung sino yung
Opisyalis mo, paharapin mo dito, yung name plate niya.
Kung sino yung ano, pinaka-officer ninyo.
Ayun, nasa likod, nakasombrero nasa likod. Yung mga tauhan niya, pinapaharap. Sir, pakita mo na apelyido mo, sir. Huwag kayo mag-alala. Hindi kayo. Kung wala kayo tinatago dyan, hindi kayo magbabarikada ng ganyan.
O, sana yung nag-challenge si General Torre. O. Ha?
O, tawagin niyo si General Torre.
O. Sana, oh. Para matingnan natin anong nasa loob dyan.
Wala kayo tinatago dyan.
O. Tinatanggap ko ang challenge ni General Torre na i-prove.
Ipakita niyo sa media.
Kaya nga, gusto natin na magkaroon tayo ng access dito at tingnan nyo anong ginagawa. Hindi kami papasukin. Pang 11 days na ngayon. 8 araw na sila. Of the 11 days, on the third day sila naghukay. Pang 8 araw na ito dito. At saka ang lalim na ng kanilang hinukay, 8 meters na, nakakasira na ng structural stability ng aming JMC building. Hindi na ito tama. Ang dala nila, arrest warrant lang. Ang arrest warrant, hindi yan lisensya para gawain na lisensya na para mag-conduct ng intrusive search. Mali yan. Yung mga pulis na yan na kawawa naman, mga ordinary ranking policemen, yan pa ang ginagawa ngayong parang human barricade para hindi kami makapasok dito. Oh, General Torre, I'm accepting your challenge. No? Allow us access to JMC basement. Ilang araw na ako nagre-request sa inyo ng confirmation kung totoo ba yung hukay na yan. Eh hanggang ngayon, hindi kayo nag-answer. Nagpadala na ako ng demand letter. Nagpo-post na ako sa Facebook. Ngayon, kung hindi totoo na mayroon niyang mga mina-mina na ginawa ninyo dyan, bakit ayaw ako papasukin? Kawawa itong mga pulis na nandito. Oh. Ang babata pa nito. Oh.
Thank you, thank you, attorney.
Salamat.
Sir, at maliwanag, kung wala kayong tinatago, papasukin niyo ang media.
So, wala na. Okay.
Pulis kayo, hindi kayo tulisan.
So ayun, umalis na si Attorney Torre.
Pinakamiya ha, pulis kayo, hindi kayo tulisan.
No?
Sa ka-entrance pa.
Ah, tara daw, tara daw.
Entrance.
Tara daw. Asa man tadapita mo agi?
Okay, si kato kay kabalo nila naka ulit ulit.
Sige, sige, sige.
Kuya Bebot! Di nga!
Asa man, asa man.